Hi guys! Kumusta naman kayo?
Wait, na secret diri ba?
Ako, eto.
Tanaw talaga, be.
And me.
Hmm? Mga ilang araw ako hindi nakapag-upload ng video kasi medyo na-busy ako. So ngayon, update dito sa aking store. Kailangan ko mag-refill ng mga iba ko pang paninda kasi may mga part siya na medyo kulang-kulang na. So gusto ko laging puno siya tingnan. So ito guys, by the next day ko na ipapakita, uh, isi-share kung ano yung mga naging mabenta sa akin ngayon, nitong month. Sa old ko man na mga paninda or sa mga bago kong dinisplay. Isasali ko lahat. So ito, ngayon guys, uh, yung iba ko pang hindi na i-display kasi nagpaiwan ako eh. Yung ibang item ko na bago, hindi ko dinisplay nung nakaraan nag-display ako kasi nga walang space. And yung iba, meron pa kasi ako na halos kaparehas sila ng klase ng prod, ng item.
Daw ko sa likod. Wala kita saka diri. Oh, na secret.
So, gusto ko paubos muna yung the rest.
Oh my gosh, na secret, guys.
Pero ngayon, yung iba ay i-display ko.
Ay, ay, dapat fast, fast.
So, kagaya nito.
Go, go na go.
Kasi may space na.
Go, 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 go.
Eto guys, itong aking tattoo, wala pa akong display nito.
Okay, go.
I-display ko na to siya ngayon. So, sana mabenta. Kasi nito mga nakarang araw guys, marami akong mga customer na bata nag...
Tara, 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 tara.
Uh, kumbaga consistent yung mga naging customer ko nitong few days.
Yes! Oh, okay. Let's go, let's go. Dapat serious na Sige,
So, kaya nagkaroon tayo ng space dito sa tindahan ko, makapag-refill ako kahit pa paano.
go, let's get guys. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Kagaya ng mga ganito guys, ayan.
Pigato.
Bali, i-refill ko na to lahat sila.
Ah, ano siya?
Itong mga natira.
Ah, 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 ah.
Ayan.
Sa game dili hindi mo siya pa.
Mga to. Tapos, ito guys, makakapag-refill na din ako nito.
Hindi ganahan ba ganahan?
Ito yung mga S K B D toilet ko na keychain.
Oh, na kwarta. Okay.
Then, isa pang i-refill ko is ito.
Kwarta. Ano
Ayan. Refill ako nito. Mabenta din sa akin siya guys. Binibenta ko yan ng six pesos.
Nana ko kwarta.
Tapos, ito i-display ko na siya.
Kolektaon or
Ayan. Ito yung iba. Isa sa mga hindi ko na i-display.
Okay, sa ikot.
Ito siya.
Oh, okay. Sa ikot.
Keychain. Ayan yung ilalagyan ng glitters.
Wait, sa ikot.
Tapos, ito, um, apat na lang ata yung keychain ko doon.
Okay.
So, pwede ko na silang i-display. Ayan. So, iba yung price dito kaysa dun sa nauna kong ano, binenta na, binibenta. fifteen yun. So, ito twelve lang to. Pero mas maganda lang guys yung quality ng photo niya.
Wait talaga.
Okay, magugustuhan na din yan siguro ng mga bata.
Ah, wait.
Ano pa ba?
Daan.
Ay, yung iba dito, hindi ko pa talaga madi-display.
Ah! Wait, wait. Mag-ikot sa lato talaga daan. Okay. Dali na kayo.
Tapos, guys, mabenta kasi yung pogs ko.
Ah! Ah! Wait, ako mamatay ko.
So, mag- magre-refill ako ng mga pog. So, tara.
Oh.
Pakita ko lang sa inyo guys itong kondisyon ng aking mga paninda dito.
Wait, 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 wait. Okay, naikot na sila.
Ayan, ito pala guys. Ito, hindi ko alam na meron pa pala ako nito. Nakatago lang. Eh, ano pa to siya guys, halos ganun pa siya kadami. Pero nung, nung na-display ko naman, mabilis naman din siyang nabentahan agad. So, kaya lima na lang yung natira. Ayan. So, yun na lang din naman na natira. So, yan guys. Tingnan nyo, ayan. Ito guys, so super konti niya na. Kaya kailangan ko na itong refill. Ito, kaka-refill ko lang nito. Tapos ito, yan. Marami yan dyan. Ay, kailangan ko na din yan refillan. Ito guys, ayan. Apat na lang. So, marirefillan na din natin yan. So, ayun. Take a look lang, pasilip lang dito sa aking ibang mga na-display. Ayan guys. So, so far, yan ang mga nabawas sa mga ilang araw na nakadisplay yan dyan. Here, ayan, iba pang mga bago. Yan, dito, ito naman sa labas. Ayan, kahit pa paano naman, ayan, marami na din nabili dyan. Natitignan ko siya sa labas.
Basta bukas, sabay-sabay na lang kayo lang ako. Kapag mo kayo, pag gera siya. Hindi na raw ako kailangan dun eh. Sabi niyo lang daw, ako warrior niyo ah.
Yan, ubos na. Ayan, marami din nabawas dito guys. Hindi lang siya halata kasi nga, uh, ginagawan ko siya ng ano, ng parang technique sa pagdi-display. Kagaya nito. Ayan, pag ganyan yung paglagay ko para pag titingnan siya sa labas, hindi kita yung mga spots na wala nang laman. So makikita lang is yung itong may mga lam-, ito yung mga laman pa niya. So dito matatakpan yung mga space, um, yung mga spot na wala nang mga laman. So ayan, kaya kanina nung pinakita ko parang mapuno pa din. Pero guys, may mga space na yan na ayusin ko lang. Pwede ko na sigurong maisingit yung i-, i-, bago kong i-display para may mga bago ulit silang makikita. Ayan, so ngayon magre-refill na ako.
Ayan, nakapag-refill na ako guys ng mga kailangan kong refillan. And then, nailagay ko na din yung iba kong mga hindi ko pa na i-display mula nung binili ko sila. Ayan. Pero ito, meron ako isa dito. Ito, itong tattoo ko nga na Sanrio. Dito ko siya balak ilagay. Pero as you can see, parang wala siyang space. Pero nakita ko na wala na pala akong balloons. Dalawang pad dito guys ang naubos na. Ayan, napakamabenta ngayon guys ng aking balloons. So isa yan sa mga babanggitin ko na bestseller. Bukas, baka maggagawa ako ng video para sa mga mabenta sa akin na laruan. So ito guys, ayan, tatanggalin ko na lang to, itong dalawa. Ayan, para mailagay ko yung isa ko pang dapat na i-display ito. Ayan. So, ito na lang naman. Then, medyo i-retouch ko lang yun dito para mas maganda siya tingnan at ma hindi masyado makita din yung iba pang mga parang bungi-bungi na ano. So, ayan, tatanggalin ko na muna yung mga yun. So, ayan guys, finish na akong mag-retouch dito sa aking tindahan. Dahil nga bungi-bungi na siya, inayos ko lang siya. May mga binago ako dyan. Kagaya nito guys, ito. Dati itong doon, kaya lang, hindi kasi siya flat. Ayan. Hindi kasi siya flat, kaya hindi siya pwedeng, yung nakaharap siya sa screen, ano siya, umuumbok siya, tsaka hindi maganda tingnan dito. Ayan. Hindi siya flat. So, kailangan pag hindi flat, pala, dapat ganito yung arrangement niya. Yung sa likod mismo ng pads, yun yung nakalapat sa pader. At ito, ang para sa mga ganito, kung ang harapan niya naman yung ilalapat niyo sa pader or sa screen, kailangan flat siya. Like this, ayan, mga flat yan. So, pinalit ko na lang doon guys sa airplane is, aeroplano is ito, ay helicopter is ito yan. Against the light kasi ano, dumidilim, uulan na naman.
So, ayan, titingnan natin din sa labas. Binago ako dyan. Ito na guys, ang aking ano, tattoo. Nilagay ko na, ayan na siya. Ganyan na yung kanyang arrangement. So, hindi na siya gaano bungi-bungi kasi titingnan ko siya dito sa labas. So, eto na nga guys, kung mapapansin nyo, siksik liglig na siya tingnan. Pinagsisiksik ko talaga siya dyan para mas magmukha pa siyang puno at maiwasang makita yung may mga bugi-bugi na part. Meron dyan pero konti lang naman kasi wala na akong ibang mailalagay kasi yan na lang talaga yung mga laruan ko. Ayan. So, kung ilalagay ko pa lahat, pare-parehas na. Mga sobra-sobra na lang yung iba na pag-refill-refill na lang yun. So, ayan, may konti-konti siyang mga space pero hindi na masyado. So, dito naman sa mga pads, yan sa part na yan, ay yan, si-, nasiksik ko naman siya. So, nagmukha naman siyang puno pa din tingnan. So, ayun na guys. Yun lang muna ma-share ko sa inyo ngayon. Update dito sa aking tindahan. Dahil medyo matagal-tagal pa ako makakabalik sa Divisoria kasi nga kailangan paubos ko muna tong mga iba kong mga paninda. Pag nabawasan naman na sila, kasi consistent naman na yung aking mga customer, ayun, makakabalik na ulit tayo doon. So, sa ngayon, i-enjoy ko lang muna yung pagtitinda ko and update-update lang kung ano yung mga kaganapan, kung ano yung mga improvement, and kung may ma-share akong mga tips or ideas sa inyo. So, thank you so much guys for watching, and sana na-inspire kayo, especially dun sa may mga nagbi-business din na kagaya ng sa akin. Thank you so much guys. That's it for today, and see you on my next vlog. Bye-bye!